So yun mga master, no, ito yung mga kasama sa side mirror. Sa quality tayo, grabe talagang napaka solid ng quality ng mirror na to. May nakalagay dito, Napoleon Advanced Mirror Technology. Napakatibay talaga. Medyo may kabigatan lang kasi parang alloy talaga siya na solid. Sa quality naman ng uh, salamin niya, yan, naka-tinted siya. Para makikita nyo parang may blue. Tapos may kasama siyang bracket, alloy din. May bolts na kasama. Ito yung sa mirror mismo. Meron kasi pang Honda dyan, pang Yamaha. Magkaibilang thread po yan. Tapos merong mga bolts. Merong ito, takip to para after natin mahigpitan, tatakpan natin yung mga bolts. May kasamang allen na tools. Tapos may takip pa ulit. So yun mga master ang kasama ng uh, rear mirror na to, na side mirror na trending ngayon, na halos lahat sa mga motor ayun ang nakakabit. So test ride natin to mga master kung okay okay siya sa daan. No? Ride safe sa atin mga master, kita-kits sa daan.